Yan guys, ito yung kinukondisyon natin. Medyo mailap pa siya. Bihira lang kasi mahawakan eh. At busy rin tayo sa trabaho kaya minsan-minsan lang din mahawakan. So maganda na yung katawan niya ngayon. Kita nyo guys, oh. Yan. Baka sa susunod na mga linggo, makikita natin kung maganda ba yung mga pinalahi natin, kung mga lulusot ba. Yan yung puti natin guys. Yan guys, na napakalaking manok na to. Napakahaba ng paa. Tangkad na manok. Guys, oh. Formado, pumuporma na sila lahat. Baka sa susunod na linggo o kaya mamaya tanggalan natin ito ng mga palo. Medyo mga bumagsak na kasi.
Halata mong may mga power ang palo nito kasi sa hipo mo pa lang, makikita mo na, malalaman mo na na matitigas na sila. Matitigas yung hipo nila. Persado. Yan yung gusto ko sa mga manok, pag nahipo mo pa lang, alam mo nang matigas mamalo. Yung ibang mga inahin natin, gumagala pa. Yan guys, yung 3 times winner natin na yan na talisayin. Hinihintay lang natin na makumpleto yung pakpak niyan. At ayan, kahit anong oras, pwede natin isalang na natin yan sa laban. Napakalaki ng tiwala ko dyan kasi hindi yan pabaya sa laban. Tsaka yung madikitan siya kung pumalo. Yun nga guys, yung mga broodcock natin andun sa labas. Yan guys, kita yung mga ano natin, mga pang-broodcock. Tinali natin doon sa labas kasi yung ibang inahan natin gala eh. Yan guys, napakalaking manok na yan guys. Ito rin, isa rin to sa paborito kong manok. Yan, napakaganda ng katawan. Malaking manok to guys oh. Pero mainam mamalo to. Nasubukan ko na to eh, naibitaw. Maganda maglaro sila.
Sayang lang yung mga unang palaya natin guys. Ni isa sa kanila walang nabuo. Mga hindi na naglimlim. Yung iba naman sinala natin sa incubator, wala rin sira din. Wala rin mga similya. Kaya nilaga natin lahat yun. Ngayon, hintayin lang natin maglugon yung mga inahin natin, tapos yung mga broodcock natin, saka tayo magsasalang ulit para sure ball na yung similya. Sure ball na na mabubuo sila. Hanggang dito na lang guys, at i-update ko na lang kayo sa mga ibang araw na pagpaparami natin sa ating mga alaga. Hanggang sa muli guys.